Tip number 3 po natin guys, painitin po yung motor bago tayo lumarga. So dito magiging realistic na tayo kasi sinasabi ng iba na 5 minutes, 10 minutes, painitin yung motor bago umalis. Pero hindi rin naman po nasusunod yun kahit ako hindi ko rin naman po nagagawa. Pero ito po yung tandaan natin na bago tayo lumarga, at least man lang hintayin natin bumaba yung menor or yung pagre-revolusyon ng ating motor, yung mabilis na tunog niya bago natin paandarin. So mga 5 segundo po yun, umaabot ng 5 segundo bago po bumaba yung menor. So yun po yung pagkakataon na pinaka-safe na paandarin natin or ilarga yung ating motor. So pangit po kasi na pagkabuhay agad natin ng susi ay agad na nating ibibira ang ating motor at aalis na tayo. So wala pong time yung ating motor para mapaikot po yung langis sa